Ngayon ang sipoy ng hangin ay malamig-lamig na.
Tayo muna at pupuntahan ko din eh.
Dahil ano...
Hoy, babae! Nasa saan na yung hinira mo na termos? Aba, isauli mo na.
Sino tinutukoy niyo di ako?
Ikaw, sabi na rin si Jomar. Yun daw hinira mong termos.
Hoy, lalaki! Sinasabi ko ho sa inyo, yung ipinahiram niyo sa aking termos, wala pang 30 minutos, malamig na uli yung tubig. May kaya hanggang termos?
Nako, yung gang nadutong ko na itim.
Ay, oho, ayun nga.
Ay, nako, huwag na nga.
Palpak na palpak naman pala yung pinahiram mo sa akin. Nagpahiram ka ba'y palpak? Naku po.
Di rin man mapakinabangan nga iyong.
Ay, hindi nga. Hindi ko naman maigi pa day yan ala. Sakalan magpainay. Inyong kunin na day na eh. Kainaman kayo. At wala magdadala niyan day yan.
Sinong... Aba, ay, taga saan garing hiniraman mo?
Abay, wari kayo taga Bicol.
Ay, Diyos ko po naman.
Bakit ho, inay?
Taga Bicol pa pala. Kaya naman, layo naman ang hiraman mo.
Oh. Abay, oho, inay. Gayon ako eh, nung nakapanghiram. Abay, siya naman eh, kabait-bait niya, no? Pinahiram, ang bait-bait eh, nung pinahiram, inay. Pero ninyo, talagang ano, sabi niya, oo, are, papahiram ko sa iyo ang termos na are. At talagang are, kahit ilang araw, ilang buwan pa sa iyo. Kaya nga lang, nung nakarating naman din eh, nung aking ginagamit na, ay siya, siya na. Palpak naman pala, kaya naman pala gayon kabait.
Nako, ay siya, wag na. At baka yung mabalbal pa din eh.
Ay, kunin nyo na rin eh. At hindi ko madadala yan diyan.
Mga tampalasan ng tao din eh.
Hindi ko madadala yan diyan sa Bicol. Palpak na palpak naman eh.
Kalayo-layo pala naman niya. Diyos ko po.
Ang banas, Diyos ko po. Ay, lalo nag-iinit ang aking ulo eh.
Oh, ano ba? Hindi naman.
Biga ko kayo ina itinatamad. Ay, tayo nga ho'y tinatawagan. At baka kakain na.
Ay, kakain na ga eh.
Kakain na, huwag kayong eh. <laughs> Tiranin niyo pag mga kakain na eh. Ah, dinig ako.
Oh, diyan daw.
Hindi pala kakain.
Kakain ka diyan sa damuhan.
<laughs>
Pero mamaya na po kumain.
Joke lang ho yun!
One ano na po eh, 1:16 na.
Yan, narinig. Joke lang ho yun. Ay, kay naman din. Maigpit baka sabihin, isipin niya ng takaw ko. Ang inay eh.
Ay, nakinig ka, ikaw ba?
Dapat pala hininaan ko. Rinig pa pala yan.
Sa lakas ka naman yan ng boses mo.
Mahina na yun eh, mahina na.
Parang hindi maririnig.
Bay, ari siya sira. Ano pa ka mapagbintangan pa na sira?
Yun, daw, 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 daw.
Oh, ganda na pinsan ko. Oh. Ikot, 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 ikot.
Oh, pak!
Taken yan, taken.
Magpamaypay na kayo at
Ah, may pamaypay.
magtigisa.
Ah, may pamapay. Ano? Pamaypay.
Papaypay.
Pamay.
Ako po, tulog na panoorin. Queenay, Queenay. Hoy, ikibumangon muna, dali.
Ano naman eh?
Ako'y may sasabihin sa iyo, importante.
Pala pang video ng video.
Ah, video, ay, ari, importante din eh. Sabi din eh, kailan mo daw babayaran yung utang? Pinatatanong daw ng kanyang ina. Yung,
Yung gano'n man hindi makakatulog-tulog nang hindi nababayaran ng utang. Ah, naman ho, ay.
ay, tinatanong lang naman eh.
Ay naman ayan. Ay bukas na bukas rin ho, bago pumutok ang araw, ay kay babayaran ko. Mahigpit naman ho kayo, ayaw ninyo magpapatulog. Ah, bukas na ho yan. Ay, antok na antok na eh.
Eh, tinatanong lang naman din eh.
Ayun naman pala, inay, tinatanong lang naman pala ho. Eh, ba, hindi pa kayong sumagot ho na yan.
Abay, malay ko, hindi ko alam kung kailan mo babayaran.
Ala, kayo naman ay aking ina, eh, di dapat ho ay kayo magawa-gawa na lang.
Ah. Ako po. <laughs> Talagang magagawaan.
It's okay.
Tingnan ko po ako'y paggagawa ang patawarin.
Malaki din.